D I Y Motoblog. Kamotoblog, no, maglalalamove ulit tayo ngayong umaga. Bago sa lahat, uh, humingi muna tayo ng dalangin, bago dalangin sa taas, proteksyon para sa ating paghahanap buhay sa araw-araw. So bago natin pindutin ang ating mga start button dyan, ay manalangin muna tayo mga kamotoblog. So ngayon maglalamove tayo, nandito na tayo sa ating uh, probinsya, sa bayan ng Cabiao, Nueva Ecija, no? Ngayon naghihintay tayo ng first booking, and fortunately may nakuha na tayo yung first booking uh, mula Cabiao, Nueva Ecija to San Fernando, Pampanga. So yung nakuha natin first booking ay nagkakahalaga ng two hundred thirty-six pesos. So yun, uh, na-pick up na rin natin siya mga kamotoblog, no? So nandito na tayo sa gawing uh, Arayat, Pampanga, no? So ayan, nakikita nyo yung Mount Arayat. So tatakpan ng uh, mahiwagang ulap. So ngayon, uh, ida-drop off na natin yung ating uh, first booking. Then hintay tayo ng kasabay dito sa Arayat, Pampanga. Tingnan natin kung may makukuha tayong kasabay malapit sa San Fernando or Mexico. Uh, Mabalacat, Magalang, kahit saan dyan, basta papuntang uh, uh, ano tag dito, west ba yun? Uh, west. Papuntang east ng, hindi, basta basta papunta doon sa gawin na yun, no? Uh, hanap tayo ng uh, kasabay. So ayan, update ko kayo mga kamotoblog. So ayun mga kamotoblog, yung dalawang booking natin na one and two na drop off na natin. So ngayon nakakuha tayo ng pan-third booking na Mexico to Mexico lang siya. So one hundred seventy-three yung shipping fee. So sample lang siya nung mga product ni U T A P, no. So di, dadalhin natin siya dun sa construction site sa Mexico, Pampanga. So yun, uh, i-drop off lang natin yung item mga kamotoblog. Then update ko kayo pag nakakuha tayo ng pang-apat na booking.
A few moments later.
So, mga kamotoblog, na i-drop off na natin yung pangatlong booking natin. So may nakuha tayong booking na na long ride, no, papuntang uh, Valenzuela. So kinuha natin yung item dito sa Kalum Mexico, Pampanga. Yun, Mexico to Valenzuela. So bali ang shipping fee niya two hundred eighty-nine. Then yung panlimang booking natin, uh, Calumpit to Tanza, Cavite. Ang shipping fee niya four hundred seventy-two. So magagaan lang yung item, no, maliliit lang. So yun, na uh, deliver na natin ito mga kamotoblog. Then hanap tayo ng mga pabalik na na biyahe papuntang Pampanga o Nueva Ecija, no. So yun, update ko kayo mga kamotoblog kung, kung nakakamagkano na tayo.
A few moments later.
And good day mga kamotoblog, no. Yung ano natin, yung yung booking natin na panlima na Calumpit to Tanza, na-deliver na natin, no. Bali four hundred seventy-two yun. So ginawa ni Kuya five hundred. So bali tayo, so may nakuha tayong panibagong booking na na Tanza to Las Piñas, dalawa. Booking number six saka booking number seven. Yung booking number seven, number six, one hundred twenty-one yung shipping fee. Then yung booking number seven na Tanza to Las Piñas din ay one hundred fifty-one. So ayun, uh, deliver lang natin yung mga item, then kwentahin na natin kung nakamagkano tayo. So,
Few moments later.
so yung mga kamotoblog, may nakuha tayong ano, uh, panibagong booking. Pangwalo natin, uh, ano siya, uh, Bacoor to Navotas, two hundred twenty-two. So ayun, i-deliver na natin. Uh, i-drop off na natin ito mga kamotoblog. Then yung dalawang Las Piñas, uh, bali yung booking number seven natin, nagbayad ng one fifty. Then yung booking number six, nagbayad naman siya ng one fifty-one. So ayun. And drop off na natin ito mga kamotoblog.
So yung mga kamotoblog, na na-drop off na natin yung item natin sa Navotas, no. Dumating tayo doon exactly twelve A M na ng umaga. So pabalik na tayo ng Nueva Ecija. So pakita ko na lang yung breakdown ng ating kinita mula booking one hanggang booking eight natin, no. So ito, breakdown ko na lang pati yung mga ilulas nating expenses sa ating pagbiyahe sa araw na ito. So tingnan nyo na sa screen yung ating kinita.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you